Ma'am Loida, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay. Saan po nakilala ni Mister si girl?
Sabi po nung babae, sir, sa Facebook daw po, yun niya nakilala yung asawa ko po.
Okay.
Tapos nagka-chat po sila.
Hanggang sa naging sila.
Hanggang sa naging sila na po.
So, ibig sabihin, matibay itong kanilang, sorry mama, pagmamahala na ngayon para ipatato ni girl yung mukha ni Mister sa kanyang katawan.
Opo. Eh, ang ano ko lang naman po, eh, hinayaan ko naman na po sila, sir. Kaya lang, itong babae po talaga, grabe ang tapang. Ayaw po talaga akong tantanan.
Kayo pa po ang ini-stress.
Opo.
Kayo pa si legit, kayo pa ini-stress.
Yung hinayaan ko na po sila ng ilang taon po. Pero itong mga nakaraan po, di ko na po kinaya kasi grabe na po yung mga pinagsasabi niya sa akin sa text.
Ano po sinasabi ni Mister pag nagsusumbong kayo sa kanya tungkol sa pambabastos ni girl?
Sasabihan niya, pagsasabihan niya daw po yung kabit niya na ano, makinig daw sa kanya. Eh, hindi naman po nakikinig eh. Paulit-ulit lang po ang ginagawa ng babae niya.
So kapag ano, minumura ho kayo sa ano?
Opo.
Sa text?
Opo, minumura po kung ano-ano pong mga pinagsasabi niya sa akin na hindi ko halos malunok, sir.
Anong trabaho nitong si girl?
Wala po.
O di banda po natin, may ebidensya po kayo, nan- nandiyan po sa account.
Ay, opo, andito po lahat.
Ano pong trabaho ni Jonah Advincula?
Chona po. Ah, wala po.
Jean.
May kantin lang po dyan sa Novaliches po.
Sarge, andito po si Missus Ba't niyo pinapayagan po yung inyong Missus ay kinakawawa, binabastos, nilalapastangan, nilalait ni KABIT?
Bale sir, nag ano na sila sir sa barangay nung nakarang ano sir. Nalalayuan ako nung number ko sir.
Okay, si number two ba at saka ikaw tuloy pa rin?
Wala naman na po sir, wala na nga akong contact doon ngayon sir.
Nung nakaraan lang, mag tumatawag pa sa'yo, huwag ka magsinungaling, Jessie. Sinasabi ko sa'yo, mas lalong lalala yung kaso mo, sinasabi ko sa'yo, huwag ka magsisinungaling.
Di,
Nasusobrahan ka na sa mga pagsisinungaling mo sa akin, kala mo di ko malalaman? Ni hindi mo nga ako maipagtanggol niyan sa kabit mong...
di ba nga, sinabi ko na nga, di ba nag-usap na nga kayo sa barangay?
Sinabihan na kita na tumigil ka na, diba?
Tumigil naman na ako ah.
Nakiusap ako sa'yo ng paulit-ulit, nakiusap ako sa'yo ng paulit-ulit.
Wala naman akong
Ba't ayaw mo tumigil? Ayaw niyong tumigil na dalawa? Di ka ba naawa sa anak mo kahit sa anak mo na lang?
Sir, kapag hindi niyo po kayang solve itong problema ito, kami po'y gagawa ng paraan para masolve po ito, pabor po kay Missus Ano po sa tingin niyo po, sir? Kasi hindi ako naniniwala na wala na kayo nitong si, ayan po, si Chona Advincula, yung girlfriend po ni Sargento. Okay. Colonel Di Maala, sir, magandang hapon. Ano po magandang gawin dito, Colonel? Kawawa naman po itong si Missus
Ah, yes po sir, no? Ah, immediately papakontak ko yung immediate na company commander or ah, commanding officer ah, nitong sundalo natin para maimbestigahan siya at ah, if ever kung may makitang pagkakamali niya ay ah, papa ah, bigyan natin ng sanction depende doon sa magiging result ng investigation ng kanyang unit.
Mm. At ang isa pa pong sigurong ebidensya, sir, dahil itong uh, kanyang girlfriend, nakatato na yung muka Ni Sargento sa mga binti. To, yun po'y matibay na ebidensya na talagang sila po'y magkarelasyon.
Yes po sir, no, ah, definitely based dun sa sa revelations na yan ay ah, talaga nakikita natin na may pagkakamali itong sundalo natin. Kaya ah, immediately po no, ah, papatawagan ko yung at yung kanyang immediate na commanding officer para uh, paimbestigahan kagad-agad ito.
Okay, sige po. Colonel, sasamahan po namin dyan si Missus ano po, sa inyong tanggapan para mag-file ng formal complaint po, Colonel.
Ah, yes po sir, yes po sir, Ah, para magawan kagad po natin ang solusyon.
Opo, magdadala din po kami ng mga ebidensya. Ang dami pong ebidensya itong si Missus Ang kapal po ng ebidensya at nakakaawa po dito po sa mga text messages at chat, talagang grabe yung panlalait ginagawa kay Missus
Yes po sir, tama po sir. Yes po sir.
Sige po. Ah, salamat po, ah, Colonel, ha.
Ah, yes po sir, Ah, wala pong ah, problema. Anytime po, ah, open naman po ang Philippine Army, lalong-lalo na dito sa pag-resolve nitong mga problema nitong mga sundalo natin talagang nakakasira sa imahe ng organization.
Thank you po, Colonel. Mabuhay po ang Philippine Army. Magandang hapon po, Colonel, sir.
Yes po, magandang hapon din po.
Ah, sir, pwede po bang ano, patulong na lang ako na tawag na. Kasi pwede naman namin to sanang pag-usapan na lang namin.
Ah, off air.
Opo.
O, sige, sige.
Opo.
Ah, so, ma'am,
Kasi sa totoo lang sir, hindi na ako nagko-contact doon sa babae. Simula nung pagpunta ko dito, nung ano na.
Huwag kang magsinungaling. Nung nakaraan lang, nag, di ba tumatawag sa'yo magkasama tayo nung Friday? Di ba tumatawag pa sa'yo? Nagkita pa nga kayo nung Huwebes, di ba? Bago ka umalis, pumunta niyan sa kam- Huwag ka na magsinungaling kasi once na nag-post yung babae na yan, nagkita kayo.
Hindi nga kami nagkita.
Huwag ka na magsinungaling.
Nagkita.
Huwag mo na ipagtanggol yung sarili mo pati yung kabit mo. Nasusobrahan ka na. Sa totoo lang. Hindi mo nga ako maano dyan sa kabit mo na yan.
Ito nga lang.
Tignan mo nga yung mga pinagsasabi niyan sa akin kung maayos pa ba yan.
Pinagsabihan ko na yun. Pinagsabihan ko na yun. Sinabihan ko yun nung bago pa.
O, lagi kang ganyan. Pagsasabihan ko yung ano yung babae na yung pagsasabihan ko. Pero isang araw lang, andyan na naman, manggugulo na naman. Hahanapin yung account ko sa TikTok.
Pwede.
Kasi dalawang ulit na niyang ginawa niyo sa akin na sinasabi niyong wala na kayo. Pero kayo pa rin. Dalawang ulit na yan, di ba? Na nag-uusap kayong dalawa na sabihin mo na wala na tayo.
Kasi nga, di ba kasi nga, oh sige, kasi nga nangako na nga siya na, oh.
Pero, pero ganun pa rin naman. Kayo pa rin. Tigilan mo ako sa kasinungalingan mo kasi kayo pa rin. Sinasabi niyo sa akin na sabihin, pati yung kabit mo sabihin sa akin na wala na kayo.
Kahit di mo ako paghintayin, nasa bahay lang ako. Saka hanggang kailan ka ba mananahimik? Haha. Asawa mo naman gumagayo, anong pinuputok ng butchi mo? Bago mo ako ireklamo, asawa mo muna ireklamo mo para naman mapaniwala mo ako na kaya mong gawin. Nasa service kasi kaya pinaprotektahan mo. Pinapalabas mo sa'yo ng barangay yung asawa mo, bakit di mo nilabas? Pilit mo pinapalabas asawa ko, bakit may gusto ka ba doon? Bakit di mo kaya ireklamo asawa mo? Manahimik ka na kasi para tigilan na kita. Chat-chat ka ba? Pakulong mo, bakit ako lang ba makukulong? Pag nangyari yan, mas kawawa ka. Wala ka na aasahan pati sahod, wala ka na ding hahantayin. Mindset ba? Mindset.
pwede natin gamitin ebidensya, ma'am, para magsampa ka ng kaso doon sa girl.
Oh, opo.
Harassment, kung ano man pwedeng matawag dyan. Yung paulit-ulit na ini-stress ka. Di ba? Uh,
Nagharap na kasi kami, sir, sa barangay. Hindi pa rin siya po nadala. Nagsulat pa siya ng salaysay niya. Pero magkalipas lang po yung isang araw, ando, nagpost na naman po siya na kung ano-ano.
Hello po, Senator.
Attorney Garrett, meron ba siya pwede maikaso dito kay KABIT?
Yes. Meron po, Senator. Uh, we can start with the lightest possible, which is, of course, unjust vexation. Uh, ito po yung krimen kapag ikaw ay naaabala ng uh, gawain ng ibang tao. Uh, secondarily, Sen, kapag itong mga messages ay pinapublish niya, pinapakita niya po sa iba, it may result into the crime of cyber libel po, Sen. So if we want a heavy case, we need to prove po, Sen, that she shows these conversations, itong mga panglalait niya sa ibang tao, that she somehow publishes.
Mm-hmm. Ayun. Okay, talagang dalawang kaso pwede. Mas mabigat yung cyber libel kaysa sa unjust vexation. Unjust vexation, mababaw lang yon.
Yes po.
Mm.
Yes po, Senator. Malayong mas mabigat po.
Oh, eh dito pa sa isa sa mga text, inaamin niya na buntis na siya kay Sargento.
Ayun pa po, <laughs> Senator, kapag uh, may pag-amin pa po siya ng pagkabuntis niya, uh, given the fact po na hindi nga siya asawa ni Sargento, it can result into what we call yung adultery po, Sen. Uh, we will use the, her pregnancy and her admission as proof that they had sexual contact.
Mm. Mm-hmm.
Uh, I mean, Sen, if that is, if she is married, if she is not married, Senator, concubinage po, since si Sergeant po ang uh, husband dito.
Hindi, si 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 KABIT hindi po kasal, ano, walang walang asawa.
Kasal po sa asawa niya po yun.
Yes.
Oy, may asawa rin daw si KABIT.
May, may asawa din po. Hindi alam nung asawa yung pinagagagawa niya, Sir Raffy.
Yes po.
Hindi raw alam.
Yes po, sir. In that case po, Senator, you may contact the husband of KABIT uh, to file a case of adultery dahil uh, it is uh, the husband po who is the proper party to file the case.
Okay. So ganitong gagawin natin po, Missus Ano. Uh, punta muna tayo sa Philippine Army para mag-file ka ng formal complaint, and then yung Philippine Army, uh, after na makita itong mga ebidensya, isa-sanction daw po nila yung kanilang sundalo, and then after that, tayo naman po pumunta sa piskalya para magsampa naman ng kaukulang kaso laban dito sa mga kung ano pinagsabi niya sa social media, at lalo pat ito ay na-post at marami nakita. So pwedeng cyber libel, matinding kaso po yun, mabigat po yun.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige ma'am, punta kayo dun sa kabilang booth para tulungan kayo na Odette. Salamat, Attorney Garrett.
Thank you rin po, Senator.
Salamat kay Colonel Louis Di Maala. And then Sergeant Salmorin. Wala na.
Sir, magandang hapon ulit.
Thank you.
Sa, magandang hapon po, Sarge. Thank you po, Sarge.